Yo, what's up mga ka-techie? And welcome back again sa ating channel. So today's video ay i-share ko sa inyo yung uh, auto shutdown para sa Pisonet. So ito yung i-tour ko lang kayo dito. Ayan guys, so yung nakikita nyo dito is dalawang Pisonet. Ayan, bagong buo lang yan. Ayan, naka-E B R na rin siya. Ayan, so magtataka kayo kung paano gumagana yung auto shutdown. Maraming nagtanong kasi dun sa last upload natin yung uh, paano makakatipid ng kuryente ng Pisonet. Kasi yun nga, sinasabi nila maaksaya ng kuryente ito lalo pagka mataas yung power supply na gamit. Kaya ng seven hundred fifty watts, mga ganyan. Tapos naka-E B R ka pa. Yan, kasi kumukonsumo rin ng electricity pero hindi na gaanong kalaki. Yung nga lang, pag may E B R, mas secure yung unit mo. Kasi may mga lugar na nagpa-fluctuate, ah, parang bumababa yung kuryente <laughs> na nahirapan nung banggitin. Yan, so bumababa yung kuryente, yung naapektuhan yung power supply ngayon ng uh, P C natin, pwedeng masira yung power supply o yung board o yung program niya. Yan, parang Piso Wi-Fi din. So dito isi-switch ko yung P C na dalawa, makikita niyo yung pagkakaiba. So dito yung may auto shutdown. Yan yung typical o common na setup ng Pisonet. So switch natin. Switch natin dito sa kanyang E B R. Okay, so dito, uh, naka-switch na, nakikita nyo, diba, sa E B R. Pero wala pa yung timer. Pero nakailaw to dahil L E D. So dito naman is uh, pagka-switch mo ng P C, yung E B R pala. So hindi mo pa napipindot, meron ng timer. Pero may on-off siya dito sa likod. Hindi ko maabot, pero may on-off yan sa likod para mamatay yung uh, P C. So dito maghuhulog na sila. Minsan black screen kasi hindi pa nila napindot yung uh, power. So itong setup naman natin dito sa kabila is yung may power shutdown. Then nagsiswitch lang to pagka na-on na yung push button. Pag na-on na yung computer, tsaka magsiswitch to. Ayan, so ayan, pindutin ko guys ha.
Ayan, tsaka lang mag-on. Ayan. So dito naka-on na yung computer natin dito. Ayan, naka-on na yan. Dito hindi pa yan naka-on. So dito pagka-on natin, pagka-boot niya, uh, magbibilang yan ng, pagka nag-zero na to, magbibilang yan ng sixty seconds. Mag-auto shutdown yan, force shutdown yung tawag doon. Ayan. So mamaya i-switch ko ulit, makikita nyo na naka-switch yung dalawang uh, timer, pero yung isa nakapatay pa yung C P U. Ayan, uh, nasasabi kong makakatipid kayo ng kuryente kung yung Pisonet nyo is uh, meron siyang auto shutdown. Hindi lang software, kasi minsan yung software, ang gagaling ng mga naglalaro, na-hack nila or naalis nila yung software timer. Okay. Kagaya nung win off, tapos yung iba pang mga auto shutdown. So dito, hindi na nila ma-hack kasi force shutdown talaga. Merong device na nabili ko na nagkukuman ng ano, ng parang push doon. Siya yung parang magpipindot ng push button. So yun, uh, may binuo ako. Kung gusto niyo bumili, uh, gumawa na ako, sasalpak nyo na lang doon sa Pisonet nyo. So meron din tayong gagawa ko ng tutorial dun sa mga bumili, sisend ko na lang sa inyo paano install dun sa Pisonet nyo. Ayan, mamaya papakita ko yung itsura ng auto shutdown natin. Ayan, dito nakaset siya ng one minute. Hindi ko alam kung one minute o two minutes. Hindi ako sure eh. Ayan. So tumunog na, narinig nyo may tumunog. Magpo-force shutdown na yan. Ayan. So example, may naglaro, hindi nila pinatay, tapos na sila naglaro, wala nang time. Diba yung iba nagsa-sounds pa sila, tumutugtog pa yung sounds. Uh, pero wala nang hulog, zero na. So doon yung customer natin nakakatipid siya, pero tayo ang naaksayan ng mga nagpapalaro o yung may-ari. So dito, uh, kahit igalaw-galaw nila to, kasi iba ginagalaw, lalagyan ng harang to dito, uh, para parang may nagagalaw. Yun yung sa win off. Pag kasi hindi mo ginalaw yung win off, mag-auto shutdown yun. Pero dito, force talaga siya. Force shutdown. Ayan o, pakita ko yung sa ilalim. Ayan, dito tayo guys. Ayan. So dito, nakikita nyo, naka-off pa yan, ano? Naka-off pa. So dito naman, kunin ko yung susi. Kasi isa yung susi nito.
Ayan. So, nakapatay din. Nakapatay. Ayan, speaker lang yung naka-on dyan. Ah. Ayan, nakapatay yung fan. Ayan, makikita mo na nakapatay kasi yung numlock niya, uh, walang ano, walang ilaw. Ayan. Pasensya na walang naghawak kasi. Ano, walang ilaw yung kanyang numlock. Okay. So, dito, ulitin natin, switch natin. Ayan, tsaka lang iikot. Dito, meron na siyang digital. Ito, meron na siyang digit, pero naka-on pa. So, may mga player na si-switch lang yan, tapos iiwanan na, naka, uh, naka-switch yung Pisonet natin. Ayan o. Parang ganyan. Tapos, ito yung auto shutdown natin. So, dito, hindi ko pa natapos. Yan yung auto shutdown natin. Dito yung, pakita ko yung isa. Ayan guys, yung auto shutdown timer natin. Yan, yung mabibili nyo is naka, ano na siya sa board, yung clear na acrylic na nakadikit na siya dyan. Sasalpak nyo na lang sa Pisonet nyo. Kung ilan, ah, kung depende sa inyo kung ano yung, uh, paano nyo siya ilalagay. Pwede dito. Sa akin yung mga una kasi dito ko nilalagay. Pero to dahil since walang nakalagay na fan dyan, dito yung fan niya. Yan, isa lang. Dito hindi ko na nilagyan. Diyan ko na nilagay para hindi siya kita yung laman. Uh, hindi kita yung laman ng Pisonet natin pagka may laman na. Ayan o. Nakaharang. So, nisprayan ko na rin siya ng black. So, yan yung gumagawa ng shutdown pagka wala, walang naglalaro. Zero yung time. Kahit may nakaupo dyan, may naglalaro dito, nagki-click. Uh, pero wala nang oras. Ito, wala na siyang oras dito. Wala oras dyan. Yan, mamamatay na siya. Hindi kagaya dito. Yan, hanggat walang pumapatay, hindi nyo pinapatay. Umaandar yung Pisonet o yung board natin. So dito, uh, hindi lang nag-aaksaya ng kuryente, yung lifespan pa ng uh, unit natin, nababawasan yung lifespan kasi nababurn na siya dyan. Okay, parang nasusunog, ay tawag doon, na ano na yung buhay. So mas okay kung may may gumagawa ng ganun. Pag wala, nakasiro na siya, may nagkukuman para mamatay yung unit. Yan. So dito pa, uh, hindi pa nakapatay, yan, patay na yung computer, di ba? Pero hindi pa patay yung timer. So dito sa setup natin, kaya sabi kong matipid kasi pagkapatay yung unit, patay na rin yung timer. Ayan, pwede yan sa Anycoin, sa piso lima. Ayan, kung gusto nyo yung ganyang setup, uh, comment nyo lang dyan sa baba. Pwede nyo kong ituro, o kung gusto nyo bumili, turo ko na yung turo ko na yung kabuuan, tapos send ko yung video para kayo lang yung may alam. Kasi na-upload ko yung video na tutorial, ang nakakapanood lang yung mga uh, ano natin, mga naka-subscribe o yung tawag doon, naka-join button. Yan. Para magpatuloy yung ating adhikain, kasi nga maliit lang naman yung kinikita natin, ang liit pa ng views natin. So kahit doon man lang sa support na pag-join button natin is makatulong tayo sa channel. Ayan. Sa ibang mga nag uh, may join button, nag susupport din tayo para kahit papaano magpatuloy yung uh, ginagawang tutorial. Kasi nga medyo minsan pagka nag-uumpisa magastos. So ito yung bagong buo natin na Pisonet, naka E V R. Ryzen three o five ata to, Ryzen five. Yan, na naka eight gig lang, eight gig lang muna. Ito yung trial, nadagdagan lang mo. Tatlo yan eh. Ito yung isa yung nasa baba. Tapos na yan. So deploying na yan sa Saturday sa Calasiao. Lalagay na lang natin yan. Okay. Kung gusto nyo bumili ng ano, ang auto shutdown. Yun guys, so hanggang dito na lang yung video natin. Kung gusto nyo bumili ng auto shutdown na pinakita ko kanina, ah, uh, ano, pwede nyo ako i-contact dyan sa Facebook ko or yung page ko. Yan, pwede nyo ako i-contact dyan para bumili nung isang buo na, yung sasalpak nyo na lang dyan. So meron na rin yung wiring diagram, tapos kung paano siya install. Sisend ko yung video sa inyo or lalagay ko dun sa YouTube natin, dyan sa channel natin o sa page natin.
Para kahit pa paano makatipid na rin kayo. Para dun sa mga nagpipisonet at hindi pa alam kung paano yun gawin. Ayan. So, ito yung setup natin. So, yung iba alam naman na paano gawin eh. Uh, sundan na yung video. Napanood na yung video natin. So, yung para dun lang sa mga hindi pa nila alam. Kaya maraming sasabi, maaksaya daw, diba? Pero sa akin, hindi. Nakakatipid ako kasi ang kuryente lang natin dito. Pakita ko sa inyo. Siguro. Ayan o, two plus two three sixty-one. Yung nakaraan is one nine kasi medyo humina yung pisonet natin. So, ano, ngayon medyo lumakas ng konti, two three sixty-one. So, meron tayong aircon na split type, one H P, one horsepower inverter type. Tapos, meron tayong limang P C dyan sa labas. Tapos, yung mga server natin, dalawang server para dun sa P P O E. And piso wifi, isa. Tapos, ang antena niya, mga nasa sampu siguro or dose. Kasi yung iba nasa bahay. Tapos, meron tayong ref na inverter. May washing naman. Diyan na naglalaba, banlaw, sabon sa washing. So, yun yung mga appliances natin. Electric fan, T V, inverter, tapos ilaw, electric fan, ceiling fan. Yan. So, ito lang yung kuryente natin. Diba? Para sa limang unit. Kasi yung iba na pisonet, uh, apat lang yung, yung sa apat lang yung unit nila, pero ang laki ng kuryente nila. Wala pang aircon yun. Nasa three five, mga ganyan. three five, four thousand medyo max. Kaya dahil nga dun, hindi nila napapatay yung P C. Okay, walang auto shutdown. So, napapabayaan. Minsan yung naglalaro na sila, naka-sound headset. Napapabayaan. Tapos, free sounds na sila. Tapos, free, ano pa, uh, play. Hindi nyo alam, nakik- hindi nyo nakikita, nakapatay yung monitor. Pero naglalaro sila doon. May auto-clicker sila, di ba? Nag-level, uh, free level up, tawag doon. Tapos, pagka tumigil na yun, hulugan lang nila ng piso. After twenty o fifteen minutes. Tapos, uh, kiklik na ulit, level up ulit. Uh, maantayin pa nila ulit ng mga twenty minutes, thirty minutes bago nila hulugan ulit. Hindi pa sila magpapasunod, di ba? Yun, so doon pa lang lugi na kayo. Kasi yung thirty minutes na pagle-level up nila ng walang monitor, kala nyo hindi gumagana, gumagana yun. Makain na ng kuryente yun. So, nandun na lang, medyo mahaba na yung video natin. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo na lang dyan sa baba. Thank you and God bless.